Sa mga gusto po magpapresko, hindi lang daw beach ang paraan ha kapag ikaw ay nasa Palawan. Para bigyan po ng mukha ang balita, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Nakaka-relax pagmasdan si Inang Kalikasan, lalo na pag nasa lugar ka tulad ng Puerto Princesa. Pero alam nyo ba na may iba pang way para ma-enjoy ang views nito? Hindi lang puro beach at island hopping ang pwedeng gawin sa Palawan. Kahit mag-city tour ka, maraming pwedeng paglibangan. Welcome to Rancho Mitra, Puerto Princesa. Dito, pwede kang magpahangin with friends and family o kaya naman ay subukan ang kanilang mga activities na magpapataas ng pulso mo.
May horse riding. Tapos dito po sa company po ng slide. Unang-una po yung slide, giant slide. Tapos may may giant swing, skywalk zipline po. Yan po.
Tapos ito bang ranch na to, gaano ba siya kalaki?
Bali kabuuan sa ngayon ma'am, bali thirteen hectare po siya kabuuan.
Sinubukan ko itong sikat at makulay na giant slide. Pinagsuot ng helmet at inorient sa tamang pag-upo at kasama ko uli ang ating local friend at naging tour guide na si Kuya Mark Jeric Cosa.
Game.
Ma'am, lean back lang tayo konti tapos yung paa natin maintain lang nakataas.
Okay pa. Copy.
Go na to, dalawa.
Let's go. <laughs> Okay. Woo.
Kala ko tataob eh.
Napakabilis pala nun, lalo na yung pababa. <laughs> Dahil hindi pa tayo nakontento, inakyat na rin natin ang lagpas ten feet na toring ito para sa kanilang giant swing.
Ayan na yan, ma'am. Makikita mo na yung magiging boyfriend mo dyan.
Safe ba to? Oh my God! Single pa na yan. Wala siyang Grabe, parang pinakawala pa ng dalian ang kaluluwa. Rest assured naman daw na may effort sila para ma-maintain si Inang Kalikasan.
Pag magputol po tayo ng puno, siyempre po magtanim po tayo ng siyempre, palit po para po sa yung nasira natin dito ganun.
Bali dito po may mga uplan ano pa rin po yung pagtatanim ng mga kapunuan po dito.
Bantay sarado naman lahat ng crews at staff sa recreational activities para masigurado ang safety at enjoyment ng lahat. At aba, pinakitaan din tayo ng tapang nitong bulilit na si Jared.
How is the experience?
Great. I experienced it great because like I meant brave. I meant I am brave.
Bata man o matanda, yakang-yaka raw ito. Huwag lang kalimutan ang mga panangga sa init ng panahon, mga kapatid. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang muka ng balita.